Ano na naman ang nangyari dito sa aking tindahan mga kasari at kakaunti na lang yung aking mga paninda dito sa aking tindahan. Ang dami na nagsasabi dito ng aking mga customer mga kasari na dumadami na daw laman ng aking tindahan sa kabaliktaran nga. Pasensya na po talaga kayo mga customer ko dahil hindi pa talaga ako nakapamili dahil hindi pa nga ako talaga naaprobahan sa akin sa paglulon. Hayaan mo, pag narilisan na ako, pupunuin ko lahat ng mga paninda itong tindahan ko. Ninunasan ko na nga ito yung estante ng aking mga candy mga kasari dahil tingnan mo naman yung aking mga candy, ilang piraso na lang natira dito sa aking garapon at sa aking stante. Kaya naisipan ko na nga lang ito na punasan dahil nga naawa na talaga ako sa estante dahil nga wala na talaga akong paninda dito sa aking tindahan mga kasari. Alam ko kung saan napunta yung aking binta dito sa aking tindahan. So ano yung mga kasari, pagkatapos kong magpunas dito ng aking stante mga kasari, dinisplay ko naman ito yung aking mga pinamili mga candy. Bali ilang piraso lang pala yung aking mga pinamili mga kasari. Bali no isang gabi pa nga ito namin na pinamili, kaya lang ngayon ko lang talaga ini-display ang aking mga paninda kahit nga talagang wala at o kakaunti na lang laman dito sa aking garapon. Hindi ko na talaga agad na display-display ang aking mga paninda na aking mga pinamili mga kasari. O di ba mga marites, nag-aabang dito sa aking tindahan kung anong update. Siyempre naman, kaya wala talagang laman ang aking tindahan o kakaunti lang naman mga kasari. Siyempre hindi pa ako nakapamili. Siyempre mindset ba mindset, dahil hindi ko nga alam kung saan napunta yung binta dahil naubos yung aking tindahan mga kasari pero walang binta. Charot lang, di bali mga kasari, hindi pa kasi ako nakapamili dyan at ang bilis kasi mabinta o bilis maubos ang aking mga panindang, lalo-lalo na ipagdating dito sa candy mga kasari. Hindi pa kasi ako nakapunta doon sa bilihan na namin ng mga candy mga kasari dahil wala pa nga akong service. So ayun na mga kasari, so ayan, namimili naman ako ng aking mga paninda dito sa aking tindahan mga kasari. Kalma lang kayo mga kasari, hindi pa ako nakarenew kaya yan lang muna aking pinamili. Bali kaunti lang nga yung aking pinamili mga kasari, dagdag paninda lang dito sa aking tindahan dahil nga bungi-bungi na talaga aking chichirya. Dinamihan ko na itong mga chichirya mga kasari. Dahil ito kasi yung mga fast moving at mabilis maubos dito sa aking tindahan. Bali kaunti nga lang yung aking pinamili mga kasari dahil nga yung pinamili ko lang dito ay yung pinagkakasya ko lang yung binta ko. Siyempre, pagkadating ko nga dito sa aking tindahan mga kasari, dinisplay ko na nga ito yung aking mga pinamili dahil nga kakaunti na lang yung talaga at pangit kasi tingnan. At kasi ito mga customer ko, lagi talaga inuubos at laging kakaunti na lang natira yung aking mga paninda kahit nga kadi-display ko lang ito mga kasari. Kaya ayun, namili na naman ako at nag-display na naman to ako lagi mga kasari. Ilang araw pa nga wala ako nakadisplay dito at ayan, tingnan nyo naman yung aking lagayan ng aking stante. Dahil bungi-bungi na naman dahil ang pangit na naman tingnan mga kasari dahil syempre nga mga kasari, mabinta kasi at mabilis maubos dito sa aking tindahan. Dahil ito naman talaga ang gustong-gusto namin mga tindera mga kasari, mabilis maubos ang aming mga paninda. Kaya to the display na naman ang inyong tindera mga kasari, umakyat na nga ako dito sa upuan nga para mga maayos ko mai-display at maayos ko mailagay yung aking mga chichirya dito na kahilera kasi itong mga chichirya ko dito sa aking tindahan mga kasari. Dahil bilang isang tindera, gusto natin maayos ang ating mga paninda kaya mabilis maubos dahil attractive at talagang nakakaakit talaga sa ating mga customer itong ating mga paninda. At dahil makalat na dito sa aking lagayan ng uling mga kasari, tinanggal ko nga itong mga karton-karton na kandak patong-patong. Dahil ipamimigay ko nga itong karton na aking tinanggal mga kasari at sobrang kalat nga dito at pangit kasi tingnan. Kaya pinaghagis ko lang dito sa baba mga kasari at tatanggalin at ayusin ko mamaya. Itatali ko ito mga kasari mamaya itong mga karton-karton na ito at itong malaki naman ay tinabi ko na ito mga kasari dahil gagamitin ko. Dahil wala naman akong tindang uling o niripak na uling mga kasari dahil di nga ako nakabili at Wala akong mabilhan, kaya ang ginawa ko, tinambakan ko na ito. O dito ko nilalagay itong mga pinagpatong-patong na karton mga kasari, kaya lang makalat kasi tingnan at pangit tingnan. Kaya naisipan ko na tanggalin ito at aayusin mga kasari para malinis tingnan itong labas ng aking tindahan. Kahit nga bising-busy ang tindera mga kasari, pagdating talaga sa tindahan ay talagang kailangan talaga malinis at at mga talaga maayos itong ating tindahan at itong ating mga paninda.